Ayan guys, dito tayo sa, ano tawag dito? Tai Tam Reservoir. Naglalakad. Ayan, ito pala yung Tai Tam Reservoir. Ngayon ko lang alam. Yung nag-hike yan ni MF. Ito pala yun. Ayan. Up, up the hill. Ayan guys. Kasi malayo ang bus. Papuntang Central. Tipid-tipid si amo. Kaya kailangan kong mag-bus papuntang Central. Ayan. Pero in fairness, maganda dito. Tahimik. Ah, diba? Lakad, lakad. Ganda ng place. Ano tawag dito? Tahimik. Ganda ng view. Maganda dito magkuwan pala, mag-walk, walk, walk. Ito, temple, old, old temple. Ganda. Malayo pala. Just colored. As in, malayo pala yung lalakarin para sa bus stop. Nakarating na ako dito minsan sa barbecuehan, pero nag-taxi kami doon. Grabeng lakaran to. Pawis kili-kili ko. Charot. Charot, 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 charot. Pero at least, tanggal yung taba-taba ko. Taba-taba. Taba-taba. Tama yan. Ah, dito na pala sa baba yung sakayan.
At magpapalans pa ako. Yan. Ah, diba? Pawis ang kili-kili. Pawis ang kili-kili. Dito pala yun sa Tai Tam Reservoir Road. Yan eh. Nasa may Tai Tam na hindi na mais.